Isang mapagpala at magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong umaga pong ito, ang tanggapan ng Kagalingang Panlipunan at Pagpapaunlad or City Social Welfare and Development Office sa ilalim ng pamamahala ng Ginang Marilyn S. Escondo ang mangunguna sa pagtataas ng watawat ngayong umagang ito. Sisimulan po natin ang ating pagtataas ng watawat sa panalangin na gagampanan ni Miss Julian Magat, pambansang awit, himno ng San Pablo through audio video, through audio, pananumpa sa watawat na gagampanan ni Miss Maria Cristina Azucena, Bagong Pilipinas Pledge na gagampanan ni Miss Cherry Ann Manese, pananumpa ng Lingkod Bayan gagampanan ni Miss Isaiah Alvaran, at pagbasa ng Quality Policy na gagampanan ni Miss Maria Teresa Subijano.
Ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, buong puso po naming ipinagpapasalamat na kami ay ligtas at muling nasilayan ang iyong mga nilikha. Kami po ay nagsusumamo sa iyo na kami ay iyong magabayan sa aming kani-kaniyang tungkulin. Ang ating butihing punong lungsod, Mayor Vicente B. Amante, pangalawang punong lungsod, Justin Colago, at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, gayon din ang ating Congressman Loreto S. Amante at City Administrator Larry S. Amante, ay inyo po sanang gabayan para sa makatao at patas na pamamalakad. Naway ang kanilang mga desisyon ay maging angkop para sa kapakanan ng nakararami at patuloy niyo po silang patnubayan upang sila ay patuloy na makapaglingkod. Ang aming tanggapan, gayon din ang lahat ng pinuno at mga kawani na nakatayo sa inyong harapan ngayon, ay may kani-kaniyang hinaing at kahilingan. Kung ito po ay naaayon sa iyong kalooban, ay inyo po sana kaming pakinggan. Naway ang lahat ng hirap at suliranin namin sa araw-araw ay inyo pong pagaanin at lunasan. Ang aming mga kasalanan ay inyo po sanang mapatawad at ilayo niyo po kami sa lahat ng kasamaan, karamdaman at sakuna. Ang lahat ng responsibilidad na nakaatang sa aming mga balikat, sa trabaho man o sa aming mga pamilya, ay naway magawa po namin ng tama. Ang lahat ng papuri at kaluwalhatian sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tayo na, magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin
ng bawat mamamayan dito sa atin. Walang pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Una sa kahit anong larangan.
Taas po natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatan, nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. At sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayanan, makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Muli po nating itaas ang ating kanang kamay. Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo, ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa, ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan.
Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakararami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the process easier, In the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Ngayon naman po ay ibinabalik na po namin ko ang mikropono sa ating CIO officer and former City Councilor, wala pong iba kundi si Mr. Gali Galicia, para po sa mga anunsyo at pagbati. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Ma'am Maya. Palakpakan naman po natin ang CSWD. Ayan. Wala namang ibang anunsyo, oy. Tuloy pa rin po ang audition. Last week audition ng LGU Idol. Siyempre, ang mga barangay officials na naririto. Siyempre, sa mga dating kapitan na naririto rin. Ayun, oh, mga dating kapitan, kapitana, si Kapitana Kim Chiu, ang pinakamagandang kapitanang dati. Meron pa po bang ibang anunsyo? Ang alam ko, may paalala lang po tayo. At amin din pong kinukongratulate ulit yung atin pong apat na mga personnel at opisyal ng kapulisan. At ang amin pong pagkilala, siyempre, kay PEMS Edwin De Mesa, Best Senior Police Non-Commissioned Officer for Administration, fourth placer. Samantalang si Police Major Sergeant ba to? Ayan, Raniel Lozada, second place, Best Senior Police Non-Commissioned Officer for Operations. At si PSSG Nero Cuentas, Best Junior Police Non-Commissioned Officer for Operations. At Patrolman Maria Paula G. Antona ng Best Junior Police Non-Commissioned Officer for Administration. Sa mga nabanggit pong opisyal ay congratulations po mula sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng San Pablo. At paalala ulit sa lahat ng mga kawani, kinansila na po ang pagpasok ng mga eskwela o estudyante sa lahat ng antas at sa lahat pampubliko at pampribado. Tayo rin po ay mag-ingat. Ano po, kung maaari, tayo po ay magsuot ng face mask. Ayan. Wala na po bang anunsyo? Kung wala na, ang paulit-ulit na tagubilin ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Culagot ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod at ang ating minamahal na punong administrador kasama ang mga pinuno ng bawat tanggapan ng lokal na pamahalaan. Serbisyong may ngiti! At sa lungsod ng San Pablo, bawal! Oo, iba.